Maayong hapon ninyong tanan. This is Clifford de Luna, usa ka farmer. Nagkarong adlaw, ang content nato karon ay mag-transplanting ta sa atong tanom nga bitter gourd or gitawag sa Bisaya nga ampalaya o ampalaya kung sa Tagalog. Ano guys? Tara, atong sugdan ang atong pagtransplant. Sige guys. Alright guys, naa ta karon diri sa area sa among talungan nga hapit na pud siya mahugnas, no. So karon amo na planuhan sa among kauban, no. Magtanom man pud mig balik og ampalaya o palaya, no. Karon pakita namo og unsa naka dagko ang among ampalaya nga F2 F2. Bali, di ba ang una kay F1. So karon suway namo ang F2 kung unsa ba gyud kasalir, mo tubo ba gyud ni o dili, no. Suwayan namo. Ug karon nagpatubo mi og duha ka tray nga kuan, duha ka tray nga seedling na ampalaya. Ug makita ninyo, mga igsoon o mga ka-farmers, mo ni ang bag-o na mao ni ang tubo sa among talong. Ara, talong, ampalaya day. Ara. Kita nyo guys. Ug nindot siya ang tubo. So kana guys, makita ninyo ang atong talong, ang atong sulayan karon sa pagtransplant ato sa pikas nga area nga among gi-cultivate daan ug amo nang gibuhuan ug amo nang butangan og manure. So ato ta sa wa pa gi-transplant og gi-transplant na, no, para makita ninyo kung unsa ka size nga atong makita karon. So tara. Yun guys, maayong hapon again, no. Naa ta ron sa area nga among gi-cultivate ug among gipala, no, gitarong gyud namo ug amo nang gibuslutan. Tara guys. Ano gibuan kay dire na may tanom na butangan na man chicken dung, tapos amo i-mix. Ana siya. Ug tara. Kita ninyo na. Atos tumoy. No. Ug karon ngadto ta sa gitanom na. Tara. Itong duawan ang gitanom.
Ano guys, makita nito atong gitanom. And 1, 2, 3, go! Ayan, gitanom na. Nana siya sagol nga chendang. Og pila ni kabuok dire, Kuya Jay? Ko 50. So usa ka linya dito, 50 kabuok. Ra. Ayan. Guys. Yan, oh. Are guys, ipangayot ko eh. No, kita ninyo no, natas kinatumyan. Araw. Oro, kana 50 na pa yung to. No. 50 na. Ano, kita no F2 na siya, ikaduhang bunga. Wow. Ayan. Mo nang gikuan ko dabinta ko ganiha. Og talungan. Anto na dito sa kinatumyan ito. To. Tama na. Na.